Magandang tanghali mga brother. Ito pala yung makina ng Bajaj ko. Change oil ako ngayon. First time ko mag-change oil kaya pagbubutihan ko. Pero napanood ko naman na sa YouTube kung paano pag-change oil. Ano siya? Ito na yung langis niya. Ayan, dalawang litro. Tapos ito naman yung oil filter niya. Mga gagam- gagamitin ko. Ayan. Dahil first time ko, kailangan detalyado. <laughs> Mahirap na. Kailangan ingat. Siyempre, bago pa lang tayo. Siyempre, kailangan alaga sa langis para tumagal. Ayan po yung makina niya mga brother. Ang ganda. two thousand twenty-two model po siya. Bali, dalawang taon pa lang. Pero repo po siya nung nakuha ko. Second hand ba? Ayan po. Sige. Mga brother, inuna ko muna yung paglilinis ng ano, air filter. Ayan to, napunasan ko na siya. Punasan ko na siya. Ito na lang body. Ito po, natatanggal yung ano, medyo mainit pa eh. Kaya pinupunas-punasan ko muna itong mga to. Mainit pa yung makina. Mga brother, ito na po yung transmission oil. Dinedrain ko na po siya. Ayun o, itim na. Kaya medyo magaspang na yung takbo niya. Ayan o, transmission niya. Ano yung dalawang tornilyo. Maitim na oil langis. Ngayon to motor oil. Hindi ko pa na-drain. Sinusure ko muna na ito talaga ang drain niya. Kasi wala dito. Yung mga panood ko sa mga video nandito. Siguro baka ito na. Dahil modelo siya eh. two thousand twenty-two model. Eh parang yung mga napapanood ko, mga two thousand nineteen model or twenty. Tingnan ko muna matuyo, matuyo ng mabuti to. Medyo Dali naman mag-change oil, pero dahil hindi ko pa kabisado, bago pa lang ako. Kaya sinusure kong mabuti. Mahirap na, siyempre. Kumbaga, bago pa lang ako eh. Baka madisgrasya ko eh. Kaya step by step. Ano siya? Ay, ko muna. <clears throat> Mga brother, naluwagan ko na. Hindi ako sure kung ito nga yung sa engine. Pag may langis na lumawag, lumabas, lumabas, ito na yun. Pag wala, hindi, balik na sa dati. Palagay ko ito, wala naman iba. Ayan na. Ito nga. Ay, salamat po Lord. Marunong na ako. Siya nga yung sa motor oil. Ayun o, bangitin na langis. Grabe. Kaya ako'y gigis na gigis na i-change oil siya. Ang makina, mararamdaman mo talaga na ano, palitan ng langis, magaspang ang takbo. Ayun, may nahulog. Hindi ko alam kung ano yun. Maya maya na lang pag ano, may bumagsak pa. At si ngayon alam ko na kung ano siya. Ayun ako, susunod ko na ho yung ano, filter. Ito, ayan ang filter oh. Ayan. Ito, washer pala. Susunod ko na yung filter. Brother, ah, try kong pihitin yung filter ko. Pero ayaw. Parang ayaw niyang patanggal. <laughs> Matanggal ko na yung filter mga brother. Eh, wala na. Ito yung thread niya. Ayan oh. Ito. Tinapon ko na eh. Ang hirap. Pero siyempre, tiyaga-tiyaga. First time. Ayan, bangitim na langis niya. Oh. Na konti. Pa-dedrain ko pa. Pa-dedrain mabuti. Para madraman konti na lang. Ang yung tornilyo niya. Oh.
Ito mga brother, babalik ko na yung mga tornilyo sa drain plug. At sasalina ko na lang langis. Mukhang mahirap maglagay ng langis dito oh, sa transmission. <laughs> Pero hindi makukuha rin sana yan. Makukuha rin natin sa tiyaga-tiyaga. Brother, mga brother, <clears throat> binilagay ng tornilyo sa motor oil tsaka dito sa transmission. Sasalina ko na ng langis. Ito. Para uh, mapaglinis pa ng konti. Ito po yung drain plug niya sa transmission. Isipan ko na ko siya. Ito kamay lang. Ito namang isa sa
Ah, change oil.
mm, cancel ka. <clears throat> Ayan siya. Medyo mahirap yung pwesto. Medyo tago siya. Mga brother, yung napapanood ko, nilalagyan nila ng langis yung filter bago ikabit. Ayan. Lagyan natin para siguro para gumanit, para maganda kapit niya. Binabasa ko ng langis yung pinaka-o-ring. Ayan.
Saka ako natin kakabit mga brother. Ako na lang pala. <laughs> Ayan, nakakabit ko na ho siya. Ayan. At, at ang sabi dun sa napanood ko, kailangan ho daw ay higpit kamay lang. Ah, ayos na mga brother. Ngayon, susunod ko naman tong engine oil. Mga brother, higpit kamay lang ho ginawa ko. Mamaya naman eh, palagay ko ng mga langis, paandarin ko to. Titingnan ko kung may leak siya. Pag wala naman, di ayos lang. Higpit kamay nga lang. <clears throat> Ayos na. Brother, five hundred milliliters to eh. Asan ba yan, oh? five hundred milliliters. Pero ang kailangan ko ay four hundred milliliters lang. Yun lang, hindi natin alam. Siguro baka ito. <laughs> Hanggang dito. Anak ng putik. Kasi siya ay isasalin ko sa gear oil. Transmission ba? Ngayon, ang matitira, isalin ko na rito sa engine oil. Sa makina. Mga brother, salin ko muna. Ito na siya mga brother. Siguro four hundred milliliters na to. Ngayon, yung natirang langis, siya, sasalin ko na sa engine. Ayan o.
Oh, matapon mga brother. Sayang, sayang, balik. Sayang, sayang. <laughs> Ang mahal ho ng langis. Lahat-lahat eh, kasama filter eh eight hundred. Eh, siyempre, ganun talaga. Kung mahal mo ang sasakyan mo, kailangan medyo mahal din yung ilalagay mo. Ayan. Ayos na mga brother. Naisalin ko na po. Ayan, brother, naisalin ko na. Medyo punas-punas ng konti. Ngayon, ito po yung takip niya. Ito na natin. Susunod ko naman ho ay yung ba tawag dito? Sa transmission oil. Ano mga brother, nagsasalin ako ng transmission oil. Ang hirap pala magsala ng transmission oil. Hindi mo pwedeng di lalagyan. Mawawasak. Parang ano lang, yung isa kong motor na single, yung click, ganito rin ako pag nag change oil sa gear oil sa click. Medyo mahirap lang. Tapon. Hindi pwedeng di lalagyan. At saka, at sa ganitong paraan, kailangan tatawag ka sa Panginoon. <laughs> Panginoon, sana ay mahaba pa pasensya ko. Ako pa naman po ay napaka mainipin.
Medyo ubos na. Salin ako ulit. Mga brother, sinisimot ko lang yung langis sa lalagyan. Sinasala ko lang lahat sa transmission. Ayos na mga brother. Ano brother, wala naman siyang leak. Dito sa filter. Wala. Ayos. Medyo tagumpay.